Hindi ko naman akalain.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya, ay excited na nga ang lahat dahil ito na ang oras at araw na talaga namang mabibigay nila sa papa ni Ate Carla ang pinakamahal na regalo na talaga namang pinag-ambagan at pinag-ipunan.
Sa lahat, sa effort. Thank you so much po. Kung hindi naman po dahil sa inyo, hindi naman po yun makakarating dito. Thank you po.
Thank you. Welcome, welcome. Di lang naman ako niyan eh. Actually, tulong-tulong ang buong Kalingap dyan.
Thank you so much po.
Pero salamat at na-appreciate mo. Tara! Tara po, Carla. Nay, tay. Punta po tayo doon.
Ay! Ba't po
Buti na lang walang tubig.
Sige po.
Balik tayo, may surprise kami para sa inyo po, sa inyong family. Magagamit niyo po to sa pang-araw-araw niyo po. Tara po, Nay. Tay! Bali, piringan mo lang kita, Tay, ha? Para naman surprise ka po. Ito po, ha? May pa tayo? Hindi naman. Hindi naman po. Hindi na po ba? Oo. May kita ka po? Wala. Wala. Ilan to? Ilan to, Tay? Madilim. <laughs> Yun po talaga yung ano, para hindi ka makita. Tara po, sige po. At alayin po kita, Tay. Sige, ako na po. Ayan. Tara, hindi ka na po, ha?
Oo.
Opo, obugi na kami tatlo. Tapos, yan po. And 3, 2, 1! Yay!
May bangka na.
Yay! Bye! Hindi! Ay! Bawal, bawal, bawal pala.
Nini, salamat Nini. Sa inyo. Salamat po.
Yay!
Salamat.
Congrats po tayo, congrats.
Oo.
Congrats! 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 Congrats po! Congrats! Ay, hindi pa naman.
I
Una! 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 Congrats po tayo. Ay, congrats!
Carla, congrats sa inyo, tol.
Thank you.
Kuya Rab, salamat Kuya Rab.
Above the clouds.
Congrats tayo, congrats!
Oo, salamat.
In your presence.
Naging sobrang successful nga ang surprise ni Kuya Jomar ng buong Kalingap pati na rin ng mga fans ng Jomcar sa papa ni Ate Carla. Ito ay dahil sobrang nasurpresa talaga siya. At mangiyak-ngiyak na nga ito sa saya dahil hindi niya inaasahan na magkakaroon sila at mabibigyan sila ng bangka na magagamit nila para sa panghanap buhay.
Congrats! Ay, hindi pa naman. Una! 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 Congrats po tayo. Ay, congrats!
Carla, congrats sa inyo, tol.
Thank you.
Kuya Rab, salamat Kuya Rab. Tulong mo.
Congrats tayo, congrats!
Oo, salamat. Grabe. Salamat sa sponsor po, sa ibang bansa po. Salamat. Kuya Rab, salamat po.
Joke pa.
Sponsor po. Salamat po.
Bali po tay, ito pong bangka, nag-sponsor po niyan is yung Team Jomcar 18 po. Kung makita po niyo po. Maraming maraming salamat po.
Thank you po. Salamat po.
Ma'am Cora, thank you so much po. Sa lahat po ng laking tulong po ito para kay Papa kasi ito lang po yung pang kabuhayan para sa ito po yung panghanap buhay ni Papa. Thank you so much.
Thank you po, Team Jomcar.
Thank you.
Ay, Tay, congrats tay. Ito ka tay. Congrats po sa inyo. Sa bago niyong bangka, Pangkabuhayan Showcase, no?
Maraming salamat po sa nag-sponsor, Team Jomcar 18.
Yeah.
Tapos kay Kuya Rab. Siyempre, siyang unang-unang pinapasalamatan ko. Kuya Rab, salamat po kay mama mo, kay papa mo po, kay Ate Jack. Sa lahat ng Team Kalinga po, pasensya na po kayo kasi ang asawa ko, nahirapan po talaga magsalita.
Okay lang po.
Wala po akong masabi. Sobrang saya. Salamat po sa lahat ng tumulong, nag-effort para sa bangkang ito kay Kuya Jomar.
Thank you, Nay.
Grabe ang pasasalamat ng buong pamilya ni Ate Carla, lalong-lalo na ng papa at mama niya. Pinasalamatan nga nila si Kalingap Val, sila Ate Edna, sila Kuya Rab, at ang buong Kalingap, lalong-lalo na si Kuya Jomar. Sinabi pa nga ng mama ni Ate Carla na boto na pala talaga siya kay Kuya Jomar at tatanggapin nila kung saan man mapunta ang love team ni Ate Carla at ni Kuya Jomar.
Nag-sponsor po. Salamat po.
Bali po, Tay. Ito pong bangka, nag-sponsor po niyan is yung Team Jomcar 18 po. Kung makita po niyo po. Maraming maraming salamat po.
Thank you po. Salamat po.
Ma'am Cora, thank you so much po. Sa lahat po ng nag-sponsor. Malaking tulong po ito para kay Papa kasi ito lang po yung pang kabuhayan para sa... Ito po yung panghanap buhay ni Papa. Thank you so much.
Thank you po, Team Jomcar 18.
Ay, Tay, congrats tay. Ito ka tay. Congrats po sa inyo. Sa bago niyong bangka, Pangkabuhayan Showcase, no?
Maraming salamat po sa nag-sponsor, Team Jomcar 18.
Yeah.
Tapos kay Kuya Rab. Siyempre, siyang unang-unang pinapasalamatan ko. Kuya Rab, salamat po kay mama mo, kay papa mo po, kay Ate Jack. Sa lahat ng Team Kalinga po, pasensya na po kayo kasi ang asawa ko, nahirapan po talaga magsalita.
Okay lang po.
Wala po akong masabi. Sobrang saya. Salamat po sa lahat ng tumulong, nag-effort para sa bangkang ito kay Kuya Jomar.
Yan.
Thank you, Nay.
Ay, grabe.
Salamat.
Dagdag pogi po yun.
<laughs> Salamat kay Tatay Pure, Tatay Robin.
Kay Tatay Robin.
Tapos
Tatay Robin, salamat.
Robin.
sa naghatid po ng bangka namin, salamat.
Oo.
Lalo-lalo sa anak ko. Mahal na mahal ko yan.
Tatay Robin, salamat.
Oo.
Masasabi ko lang, ano, pagpatuloy niyo yung dalawa, Jomar, Carla.
Oo. Oo. Panghanap buhayan.
<laughs> Happy ako.
<laughs> May basbas na ba?
<laughs> Happy ako para sa inyong dalawa. Kung ano man halimbawa ang mararating. <laughs>
Nahiya si Carla. Nahiya si Carla.
Kung ano magiging desisyon ng anak ko, eh wala naman ako magagawa. <laughs> Joke lang po, joke lang.
Saya, saya. Joke lang. Shoutout po.
Ay, tay.
Salamat po, salamat sa inyong lahat.
Ingat ka sa pag-drive, ha?
Oo.
Huwag ka magmamaneho ng lasing.
<laughs>
Baka maligaw ka sa dagat.
Hindi, makitang bisyo ko aram.
Baka makita si Kuya Robin.
Makitang bisyo.
Salamat po.
Sino mo yung dagat, nakakatakot, oh.
Oo.
Pero, grabe. Thank you po.
Oo.
Sige po, salamat po na marami.
Oo.
Tara po, merienda po kayo.
Tara, balik tayo doon. Ay,
Oo.
Hey, merienda.
mamerienda pa.
Mamerienda muna.
Wow!
Thank you po.
Salamat po.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainabangan na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!